Ay guys, ako pala pwede din ay yung YouTube channel. Sana po kayo po masawa, support sa akin. Hindi mo guys, maraming tao guys. Ate guys, masaya sila guys. Ang ganda. Ang galing sila guys oh. Nabi guys. Ang galing sila sayaw. <laughs> Hindi mo guys. <laughs> wow. Maganda rito guys. Lugar. galing naman na uh, ate. Di ko alam guys, ha, ka, palagi nila sa'yo dito, o, oh, bitsal lang. Hmm. Galing mo guys, ha, oh. galing sa'yo guys, ha. Oh. Sana on mo nung sa'yo. Ako guys, muna muna ako sa'yo guys, pero guys, no, hindi ko kaya. <laughs> Yan ba ma'am? Yan na pa-alap ko, ano, pati, Pas parte sayo. Hmm, nemugais. Galing guys, magaling. Magaling naman ng bata. Dalaga pila pinata. Pila pinata. Ah. mga guys. wow. Galing. Ganda apo pala nanay. God bless nanay. Mana nanay ko. Yung oh, guys. Ang galing sayo sila guys. Ano sayo yan? Oh, ang galing. Wow. Yung oh, guys. Oo. wow. Ang galing. Maganda dito lugar ito guys. Hmm. Mayroon pa guys. Hindi mo. Hmm. Tawanan tira guys. Yeah. Hmm. Wow. Ano usapan nila? Hindi ko ati atinggan. <laughs> wow. Ganda langitan guys. Hmm. Oh, sila. Ano, oh. Lakit-lakatan ng boy. Ano, jowa pa yun nila. o oh, jowa pa. Sana on, nakap. Nakap kamay, oh. <laughs> hindi ko alam nakap pagkamay yan. O hindi, eh, hawak kaibigan na sila. Hmm. <laughs>